Kailangan na naming harvestin ang aming mga kamatis ni Lola Aba. Kasi may iwanan na dito. Parang nasa mga huling bahagi na kami ng ano eh, pagbubuhat. Ang mga tira-tirang gamit. Siyempre ito, hindi namin iiwanan to. Rose. Nakala mamamatay na yun pala. Sobrang gagarbo pa ulit. Ito naman ang harvest ng kamatis. Marami pa. Yan.
Dadalhin na natin to. Akala ko lalagyan niya.
Ito, panghuhuli ko na lang ito. Hindi may yan mahalaga. Sa labas lang naman niya. Parang space ay magamit ng maayos. Guys, today is Sunday. Nagpa-off ako sa trabaho. Hindi talaga ako papasok kasi pagod na pagod na, hindi pa kami tapos. Marami pa rin kaming gamit dito. Ayan. Pero mga bandang panghuli na to. Panghuli na, malapit na rin. Tapos-tapos na. Konti na lang.
Dahil kaya natin to.
Ayan. Karaos-raos din tayo. Ayan. Mga table at cabinet. Ang aking mga ano. Ito nga pala oh. Babaklas pa pala ako ng bed frame na bakal. Ito pa. Ayan ang mga mabibigat. Mga dami. Ito. Makakaraos din tayo. Bukas, pasukan na naman. May pasok pa to si Mami. Ano, Mami, kaya pa? Siyempre. Kape lang yan. Tara magkape. <laughs> Tara muna magkape para may lakas. Hakot number 101. <laughs> Pang 101 hakot na, guys. <laughs>
<laughs> Nakadalawang layer pa oh.
Naka-jacket, naka-winter jacket na kami. <laughs> Talagang todo na to. Pero meron pa rin kaming naiwan. So babalik pa ako dito na mga ilang beses pa.
Carpet, meron pang mga upuan, meron pang mga ibang desk, meron pang dalawang balik pa.
Siguro mga dalawang balik. <laughs> Dalawang balik. Ano na yan? Linis na yan. Yung basement na yan.
Dalawang balik bukas tsaka sa Tuesday kasi Wednesday ano siya eh.
Oo. So yeah, pauwi na uli kami. Gabi na naman. At mag-unload na naman kami hanggang hating gabi nito.
Kakala namin sa Tim Hortons eh.
<laughs> Kumain na kami kasi wala na. Lambot na naman eh. Alright. So see you guys na lang later. Ay nako. Sana matapos na ang paghihirap.
Kaya nga, relax in your comfy chair.
Makarelax man lang. Naggawa nga ng, nakalipat na nga, nakabili na nga ng furnitures, nakapag-assemble na.
Hindi ka pa nakapag-relax doon.
Pero hindi pa namin naranasan mag-relax sa aming ginawa. So ayan, see you guys.
The next day.
Libag!
Day 3!
Di ba, ano,
<laughs> First time papasok ng mga bata sa school galing dito sa bagong bahay.
Pupunta na nga sila eh.
Oo.
At first time kong magkukumpuni na kagad.
Daddy!
Ha?
Daddy, huwag ka daw muna bumili ng shower curtain.
Hindi nga, hindi muna.
Samahan niyo daw kami.
Oo.
Kasi eh, makikibili din ako ng ano, ng
Mamaya ka.
Gusto ko yung maayos-ayos me, yung
gym shirt.
Oo, yung
makapal-kapal.
Makapal.
makapal sa labas, tas sa loob plastic para magkahiwalay.
Oo. Kaya nga, hindi tsaka yung makapal na klase, yung hindi yung madaling maano.
Oo nga. Yung hindi agad ano.
First time, magkukumpuni na agad. Magpapalit tayo ng rollers. Meka-mekanikuhan tayo ngayon. Yan, nabaklas na namin eh. So kaya pala hindi na ang ganit gumulong kasi ayan oh, ubos na oh, yung gulong niya. So kailangan natin palitan. Bibili tayo sa Home Depot kung saan mga hardware malapit dito.
Apo, ito. Ah.
Ayan, sila naman papasok na. Ako, day off ako kagabi. Si Mami may work na rin ngayon.
Bibihis ka lang.
Ang pasok ko is mamayang gabi pa. Alam mong homeowner ka na kapag pumapasok ka na sa Home Depot para bumili ng mga pyesa-pyesa, mga gamit sa bahay o pang-repair sa bahay. Sa ngayon, nandito ako agang-aga. Naghahanap ako ng rollers para dun sa sliding door namin sa kitchen. Kasi medyo maganit na. So kaninang umaga pagising ko, naisipan ko siya na bakbakin kaagad, baklasin mo. At yun nga, natanggal ko siya at sira na nga yung gulong niya. Kaya hanap tayo ng kapalit. First time <laughs> nagpunta sa Home Depot para sa mga ganito. Uy, sakto. Ito na rin pala yung mga locks na bibili namin. Wiser. Yan, electronic door locks kasi gusto namin palitan syempre sa mga main entry namin. Yan, sakto. Alam ko na rin kung saan makikita. So itong aisle na to pala is for doors talaga. Locks and ayan, pati sa mga cabinets, mga hinges. Ayan, dahil nga hindi tayo pumasok kagabi, pwede tayong hindi matulog agad ngayong umaga kasi mamayang gabi pang pasok ko. So mamayang gabi na lang or mamayang hapon na lang ako tutulog pag nasundo ko na yung mga bata. For now, pipilitin ko munang makapagkumpuni, makapag-ayos-ayos sa bahay hanggat umaga para medyo maging productive naman yung araw natin. Third day namin sa bahay ngayon. At so far, ang sarap. Nakatulog na rin kami ng masarap kagabi. May 30 akyat manaog na yata nagawa ko. Oh my. Ay! May laman pa yung rep. Kayo na bahala mamaya. Ito na lang natira. Ito, iwanan ko yung dalawang upuan. Yan. Yan, basura. Kahon na walang laman. Itong table na to, tsaka ano, maupuan din natin pag naglinis tayo. Saka na yan. Mag-stretching na kayo dyan.
Hindi ko pa naikakarga ah. Mas madali pa to eh. Mas madali pa yung malalaki. Ito ang masaklap. <laughs> Bakit hindi nauubos? Tapos na magdiskarga mga Amazona. Ayan, panibagong kalat na hindi nauubos. Bago na ulit aayusin. Ang araw na kami sa bahay but we haven't had a chance to explore the neighborhood. Kaya ngayon eh, kasama ko tong bulinggit. At kami ay mag-iikot-ikot dito. Kanina naglakad si na mama kaso hindi sila masyado makalayo kasi baka daw sila maligaw. Alright. Say hi!
The next day.
May palaging umuuwi tuwing tanghali. Ayan, paalis na siya. Every tanghali umuuwi yan. Palibasa, ang lapit lang ng kanyang pinapasukan dito sa bahay. Dito lagi kumakain. At ngayon, pagising ko, paalis na siya. May iniwan sa akin trabaho. Para saan kaya ito? Motion sensor light. Ah, para sa hagdanan. Para umiilaw yung steps. Ito naman ay sa orasan na kanyang in-order. Ang cool guys, oh. May iba-ibang kulay. At ito naman ay shelf floor lamp. E pinapalagay niya sa akin doon. Sa corner. Doon at doon. So mamaya, ayusin natin yan. Tingnan nyo naman ang mga people. Sobrang busy. Ganyan karami ang mga kahon namin ano, oh, nabaklas sa basura lahat. Ayun pa. Ayun ano. Si Ninang naman nagbubunot ng dandelion. Ay, nako. Oh, hindi maubusan ng gawain ang mga person.
Dito naman tayo sa Canadian Tire today, guys. At ang aking project today is locks naman. Kailangan natin palitan yung mga lock para for security na rin natin. So naisip namin ni Mami na palitan na lang para secure tayo, no? Wala tayong pangamba. At total hindi naman ganun kahirap mag-install ng mga bagong locks. So yun na yung naisip namin. Iba na talaga kapag meron ka ng bahay, ano? Natututo ka ng magkutkot ng mga bagay-bagay sa bahay. Ang dami pa namin gagawin sa totoo lang, guys. Pero marami na rin naman kaming na-accomplish. Ayan yung ating neighborhood. Ayan yung ating harapan. Ito dito medyo marami-rami pa rin trabaho ang kailangan. Kasi medyo mahirap nang patayin yung mga dandelion. Lalo na yung mga nakasiksik sa ngingi ng bato. Hindi kasi ito siguro na-maintain nung dating may-ari kaya medyo maraming dandelion. Ayan. May puno dito. Hindi ko alam kung anong puno. Kung alam nyo guys, pa-comment na lang. Balak ko tanggalin kasi hindi naman ideal na may puno ka ang lapit sa bahay. So bubunutin ko rin yan. Ayan guys, papakita ko sa inyo ang update sa bahay 5 days after naming lumipat. So, eto na siya. Magulo pa rin, ha? So disclaimer, magulo pa rin, pero kahit paano marami-rami na yung naayos. At ito, tingnan nyo na lang. Pasok tayo. Ayan. So, eto na yung loob, living room. Assemble na mga sofa, yung table, yung carpet. Andito pa yung mga tools ko kasi nag-change nga ako ng locks ngayon. <clears throat> Bumili ako sa Canadian Tire. So, change natin for security. Ayan. Dito naman, buti na lang talaga, swak na swak yung <laughs> aming TV. Doon sa tinanggal naming TV, no? Buti na lang noong 2011, eh, gumawa na sila ng ganyang size ng lalagyanan ng TV. Kung hindi, problema pa, no? Hindi namin mailalagay ang malaking TV dito sa spot na to. Halos wala na, eh, oh. Gabuhok na lang yung gap niya sa gilid. Saktuhang-saktuhan na lang talaga. Yan. So, kita nyo may mga box pa dito, hindi na iayos. Tapos may additional box na naman kasi may dineliver na ano ba to? Shelf floor lamp. Yan. Na ilalagay namin. Dalawa siya. Kasi ilalagay namin dito at doon sa kabilang corner. Sakto siya doon. So, yan. Dito sa living room. Itong mga ano, hindi pa naibababa sa basement kasi marami pa mga gamit na tatanggalin sa loob ng mga maleta na yan. Tapos dito din, may mga damit pa. Ano pa ba?
Ayun, mga upuan. Assemble na. Tsaka ito, mga upuan dito, dining, carpet. Actually, nagawa to nung ano rin mismo, nung first day na lumipat, nung after namin makuha yung mga furnitures. Paglabas naman dito sa likod, ayan, tatambad yung mga karton na pinaghirapan ni Mama at ni Ninang gupit-gupitin yan. Ginupit-gupit nila kasi nga pinipilit kong ikasya doon. Pero dahil sobrang dami niyan talaga, ay hindi kakayanin. Siguro dalawang koleksyon. Or kung suswertehin, may ilagay natin sa basurahan ng kapitbahay before ang collection, eh mas maganda. Ganon din yung mga black garbage. Marami din kaming tambak dahil maraming plastic at saka mga styro. Pagkatapos, nung dumating kasi kami dito nung Sabado, puno na kaagad yung black. Eh, alam naman natin dito sa Calgary, ang black na garbage bin ay alternate na week lang, no? Twice a month lang siya kinokolekt. So, wala na talaga agad kaming spot paglipat pa lang namin dito. Kasi yung mga naglinis ng bahay before kami nag-move in, pinuno na nila yung basurahan. Pero isosort ko pa siya kasi marami pa din kasamang mga karton na pwede nating isama sa blue bin, no? Ganun talaga ang buhay dito, no? Segregate, segregate, kailangan yan. At yung mga nabebenta, syempre, yung mga tubig na ininom namin nung unang lipat, ayan, nandito, kinukolekta na kaagad namin. Yan, so far, malapit na, medyo umuusad-usad naman tayo kahit paano. Buti na nga lang talaga at nandito si Mama at saka si Ninang kasi talagang karamihan sa mga pag-aayos, sila na talaga ang gumagawa. Kasi kami naman ni Mami ay, si Mami hindi na nag-leave. Ako naman isang araw lang nakapag-leave. Wala na talaga rin kaming nagawa kundi maghakot na lang ng maghakot. Actually hanggang ngayon, oh, meron pa akong babalikan doon sa basement namin. Since ang contract namin sa basement na pinanggalingan namin ay hanggang September 30. So, babalik kami doon para makipagkita sa property management para sa pag-turnover naman namin sa kanila ng bahay, ano. So, pagdating ng araw na yon, kailangan lahat ay nalinis na namin, maayos na kung paano namin kinuha, dapat gano'n na rin. Pero syempre hindi ko kasi alam kung anong extent ng gagawin kasi may mga contractor na pupunta doon para mag-check sa structure ng bahay kasi nga, yun nga, nagkaroon nga ng issue sa basement. So maaring magbaklas daw sila ng wall. I think today or I think tomorrow may contractor na pupunta para nga i-check yung problema ng bahay. And then after noon, che-checkin na lang namin, babalikan ko na lang kung ano yung mga binaklas nila at kung naibalik ba nila. Pero syempre kung babakbakin nila yung mga walls o yung mga floors at hindi nila ibabalik ng maayos, so sasabihin ko hindi ko na kailangan linisin yon dahil syempre hindi naman natin kasalanan yun kung bakit nila binakbak, di ba?
So, kung ibabalik naman nila ng maayos, eh di wala namang problema. Di lilinisin na lang namin para bago namin isoli yung mga susi ng bahay. So, ayan. Pinaghihirapan ni Lola ba ngayon is yung ano, yung mga dandelion dito sa likod. Buti nga dito medyo madali-dali ano. So, marami na siyang nakuha pero actually ang tigas din ng lupa eh. Kaya medyo pahirapan din, no? Ayan. And then ito pa isang big project ko, yung ano na yan, yung shed na yan is yung bubong niya is wala na. Kailangan kong palitan. So, yun. Siguro mangunguha na lang ako ng mga free na mga pwede nating ibubong dyan sa marketplace. Like, lagyan muna ng plywood and then siguro steel na metal na ano na lang, na bubong. Hindi naman mag-i-stay dyan eh. Kumbaga tambakan lang yan. Kaya okay lang. Yan. So far, nakakausad-usad na. So, ang saya, ang sarap lang na nakikita namin, binubuo namin unti-unti yung bahay, yung mga gamit. Napakasarap sa pakiramdam, no? Ngayon lang namin naranasan yung ganito kasi kahit sa Pilipinas, meron ako doong hinuhulugang bahay sa Pag-ibig pero hindi namin naranasang tirhan kundi actually mga ilang buwan, isang buwan lang yata after ma-turnover sa akin. And then nung nanganak si Joy, sumama na nga kami kay mama sa bahay. Kaya hindi namin naranasan talaga yung, alam mo yon, yung mag-maintain ka ng bahay bilang homeowner, no? Ngayon lang namin talaga nararanasan. At ano nga pala siya, no? Yung parang nakaka-hype na, nakaka-tempt na gumastos pagdating sa mga gamit sa bahay. Kasi ang katwiran naman namin is kami naman ang titira eh, di ba? Kumbaga, pamilya mo, yung maninirahan dyan. So, bakit ka naman manghihinayang, di ba? So, well, hindi naman kami waldas kung waldas din kasi pinipili lang din naman din namin yung mga gamit na mura-mura, no? Talagang nagche-check kami, nagsha-shop around kami kung saan kami makakamura. At saka hindi naman namin binibigla dahil yun nga, syempre, budget constraints, hindi naman tayo maraming pera. So, ayun. Alright.